Familiar talaga tong James eh.
Familiar nga yun, nakikiclose sa atin yan, pre.
Yung James yan yung nang aalog pag
<laughs> Maglasing na.
tas malakas sa pulutan.
Kasi kung bukas pa yung lakad niya, nandito sana pa rin siya.
Oo.
Uh, inuna kasi yung girlfriend.
Sana.
Tayo lang yan po.
Gago.
Nakakasira ba?
Bakit yung mga ganyan, pre? Kung, ah, tinan mo ako, pre, single. <laughs> Joke lang, shoutout sa misis ko. I love you, my loves.
Patay. Maglalaban na naman buong araw yan bukas.
What if, what if mamaya, single ka na?
Love naman.
Celebrate natin.
Love naman.
Celebrate natin.
Kaya sa totoo lang po, klaruhin ko na. <laughs> May asawa na po ang tao.
Kaya bumaba tuloy yung viewers na sinabi mo may asawa na.
Sabi na eh. Sige, oh, single ako. Dagdag. <laughs> Eh di, ano na, eh, nagulat ako twenty-one, tapos may klase ako twenty. Mga after ilang mga buwan ng first grading, nagsusuntukan na sa... <laughs> Kaya klase na ako nagsuntukan.
Saka mo na-realize na hindi siya section one.
Oo, pre. <laughs> Na-realize ko lang, pre, na, na hindi siya section one. Kasi nga, may kaklase akong twenty-one year old, pre. dose anyos ako, pre.
Ano yung coping mechanism mo nun nung nalaman mo na
<laughs> Na-depress ka ba nun nung
Bakit? Hindi.
Oo, pre,
nalaman mo?
o lumaban ka, lumaban ka sa
gogo. De, madali naman ako.
Gago maliit si Jericho.
Hindi, madali naman ako makisama.
ito, ang pagita, ito section.
Magaling. Ah.
Sino nag-top one?
Hindi ako. <laughs> Yung sampagitan na yun. Hindi, na-dissolve yun, pre.
Sino nag-top one?
Na-dissolve yun, pre. Na-dissolve yun. Yung section namin na sampagit. Sino ba?
Sino nga yung top one?
Tanga ka.
Iniiwasan na naman ako sa iyong ganda.
Tanga? Hindi. Tanga, hindi. <laughs> Shoutout sa misis ko. Hindi nga tapan yun. Yung tapan yung niligawan ni Am.
Ako.
Yung, yung nagustuhan mo, yun ang tapan namin, pre.
Ay, okay, okay, okay. Top two lang pala.
Oh, tumaas yung viewers.
Yan ang tapan namin, pre.
Nag- nag-iba yung mata niya, gago.
Tiago, tanga.
Nag-dilate yung pupil.
Pre, ang laki na lang binayad namin sa kasal. <laughs> Huwag mo namang sabotahe.
Maling tanong, maling tanong.
Hindi, hindi pa yun, hindi pa yun, pre. Ay, hindi ko alam kung klase ko na siya nun. Basta, basta yung section na yun, pre.
Kaya ayaw sagutin.
Na-dissolve yun, pre. Na-dissolve yun.
Oo nga, kasi
Na-dissolve yun.
Na-dissolve.
Kasi nga, sobrang tarantado.
Sino nga? Sino nga?
Ang tapo nun si Josephine.
hindi top two.
Si Jeline ata. <laughs>
Ayaw na pagkitin.
Eh,
Di ko alam, pre.
Sino daw yung top one?
Si Josephine na yun, pre. Tatan, sino ka ba, Paul? Ano ba't matanong ng tanong ka?
Do, ayun yung kausap mo.
J P. Kilala niyo yun, J P.
Paul, ang top one namin, pangalang Crystal.
<laughs>
Yung top two, si Trina. <laughs> Ah, tatanong ka ba? Madali naman akong kausap.
Pag magtatanong, send stars, no?
Oh, send stars muna para may mga tanong ka, pre. Send stars. Kunwari ako yung tropa ni Kuya Mike na isa.
<laughs> Shoutout sa'yo, King.
Yeah, yeah.
Sana nandito ka, pre. Gusto kita makainuman eh. Shoutout sa'yo, King. Lagi kang lasing, pre. <laughs> Di, basta yun, na-dissolve yun. Tapos nalipat ako ng fancy. Pre, ngayon ko lang narinig may ganun bulaklak pala eh. <laughs> Ang ganda ng iba pa, gumamela, pre. Totoong bulaklak yun. Fancy!
Tapos tayo, Amapola, no?
O, Amapola yung section one.
Hindi naman si Kak...
Pero, hindi ko rin alam yung tsura ng fancy, pre.
Tsura ba nun?
Kaya sabi ko, fancy. Natapos ako ng first year, pre, section fancy. Tapos, second year na nalipat na ako doon. Kasi nga matalino ako eh.